Mahal na Poong Jesus Nazareno, muli kayong nabuhay upang ibahagi sa amin ang buhay na walang hanggan. Narito na naman po kami. Nais namin lalo kayong makilala. Kaya nga't sana po mas lalong lumalim ang aming pagdedebosyon, pag-aaral at pagtutuklas sa inyo. Nais din namin pong lalo kayong kilalanin. Kaya nga tulungan niyo po kaming maging tapat at taimtim, maging tunay na tagasunod, manindigan sa kabutihan, katotohanan, katarungan at kapayapaan. At nais din po namin ipakilala kayo sapagkat iyon ang bunga ng tunay na deboto. Ang lalo kayong maipakilala, ang lalo kayong mailapit sa mas maraming tao. Kaya nga't nawa kami maging mga tunay na saksi ng inyong muling pagkabuhay. Mahal na Poong Jesus Nazareno, kaawaan niyo po kami, basbasan niyo po kami. Amen. Amen.